Nagluluto ho, abalang-abala po ng mga lolo't lola sa pagluluto po ng kanila pong ihahanda mamaya pong Noche Buena, kagaya po ng binabanggit ni Jen Patrolla, yung lechon na medyo naglalaylo ho yung mga <laughs> senior dyan dahil mga high blood lalong-lalo na. May mga pambili naman ho ng gamot, eh, nagtitipid-tipid din. And speaking of mga lolo't mga lola, ay pag-usapan ho natin ito pong issue po na ito, yung pag-alis po, yung pag-alis ng DOH sa booklet requirement ng mga senior citizen, yung kapag bibili po ng gamot, yung may diskwento pong gamot. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes. Congressman Ordanes, magandang tanghali po. Merry Christmas at welcome muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang hapon, magandang hapon sa iyo, sa mga nakasubaybay sa iyong programa.
Opo. Opo, si Drew Nacino po ito, Kong. Batid naman po ninyo na itong magandang balita po ito, lalo po sa mga senior citizen, mga lolo't lola na meron pong maintenance. Ano kong reaksyon nyo po rito sa decision po na ito ng DOH na wag na pong obligahin yung mga lolo't lola na magdala pa ng booklet kapag bibili po ng discounted medicine?
Actually po, talagang nakakatuwa po yan kasi inaksyonan ng ating Department of Health ang House Resolution 253 na yung magtanggalin na yung purchase slip booklet ng ating mga senior citizens sa pagbili ng mga gamot.
All right.
Yan ay bunga ng ating House Resolution urging the Department of Health to remove the purchase slip booklet ng ating mga senior citizens.
Opo. Kong, how about po kasi hindi lang ho yung sa, yung, di ba yung sa booklet, nakalagay din ho doon, hindi lang ho yung sa gamot kapag naggo-grocery din po, di ba? Pag mamimili sa mga supermarket.
Opo, opo.
Ano yun, kasama rin ho ba o sa exclusively lang doon sa gamot?
Sa gamot lang kasi, alam mo kasi, ang yung sa groceries ay hindi naman sakop ng DOH.
Gamot lang. Sakop. Alright.
Siguro, pagbalik natin sa Kongreso, ay gagawa rin tayo ng resolution para naman sa DTI para tanggalin na rin po ang booklet sa mga groceries.
Alright. How about naman po, Kong, would you mind? Dahil, of course, hindi lang naman ho mga senior citizen may booklet, pati yung mga PWD. Lahat din, yung iba dyan, nagme-maintenance din ho yan, di ho ba?
Opo.
Well, siguro yung senior citizens na PWD ay masasakop niyan.
Mhm.
Kasi yung PWD, ang nakakaano niyan ang DSWD.
NCDA. DSWD,
So, applicable yan dun sa senior citizens na yung mga PWD din. Kasi nakamaliwanag naman sa aming resolution for seniors.
Mhm.
Eh, may maraming PWD tayo na hindi naman senior.
Oo. So, talagang good news ho ito, magandang pamasko ho ito. Pero ang ano ho dyan, yung diskwento ho sa gamot eh. Ang hinaing din ho ng ilan po nating mga senior citizen, kahit po may discount, eh mahal pa rin po yung gamot, Kong Ompong.
Talaga namang may kamahalan, lalo-lalo na ngayon, damdam na damdam ng ating mga senior citizens dahil alam mo naman, ang mga seniors ay wala namang kailangan sapat na hanap buhay para i-maintain yung kanilang ang kanilang kalusugan.
Opo. Mm. Mhm.
Talagang mararamdaman ng mga seniors yan.
Mhm, mm.
Karamihan kasi riyan, umaasa lang sa mga bigay ng anak, umaasa sa mga kakarampot na pensyon.
Opo, yun. Mm.
Kaya yun ang problema kasi natin mga seniors.
Opo. Aha, alright. Speaking of pension, Kong, nabanggit mo na rin, yaman din lamang na ikay taga Senior Citizens Party List. Ano na hong update ho doon sa mga waitlisted ho sa pensyon?
Actually, medyo hindi rin maganda yung nangyayari diyan. Waitlisted lang kasi hindi naman dinadagdagan ng DSWD yung mga recipients.
Yun. Mhm.
Napapasok na yung mga data, yung mga weighted list nila pagka merong namamatay na pensioner na tumatanggap.
Yun lang. May backlog.
Dapat kasi niyan eh. Kaya nga inihain natin yung Universal Pension Act for all senior citizens para lahat na po ng senior citizen ay makatanggap ng pensyon.
Opo. Mhm. Mhm.
Ang problema po, ito ay natapos na natin sa Kongreso at naiakyat na natin sa Senado.
Mhm. Aha.
Pero up to now po ay parang hindi naman po gumagalaw sa Senado. So nakakaawa po ang mga senior citizens na umaasa dyan sa ating proposed bill na yan, na sana naman ay bigyan ng pansin ng ating mga senador.
Mm. Opo.
Kasi magiging, kung hindi man sila senior citizen ngayon, ay magiging senior citizen naman din sila.
Naku.
Itong ginagawa natin ay hindi lamang sa henerasyon ngayon ng mga senior citizens, sa mga darating pang henerasyon.
Opo. Aha.
At sana ako'y nakikiusap sa Senado na kung maaari ay matapos itong Universal Pension Act natin bago matapos itong 19th Congress.
Mhm. Mhm. Opo. Marami pa hong backlog, Kong, dahil binabanggit niyo may mga, di ba, may mga waitlisted ho ba? Gaano ho karami yan para mabatid ho ng ating po mga tagapakinig at tagapanood?
Oo. Naku, yung waitlisted lang eh, baka hindi lang isang milyon. Kasi hindi mas dumadami yung nadadagdag sa waitlisted kaysa yung nababawasan na nasasama sa mga pensioner.
Dami. Ah. Ano ho yan? Dahil ho sa kakulangan ng budget, Kong?
Actually, yun ang sinasabi nila, kulang ang budget.
Mm.
Pero ako ay hindi naniniwala na budget ang problema. Kasi alam mo, madalas yung sinasabi, matandang kasabihan natin, pag ayaw, may dahilan.
Mm. <chuckles> May paraan.
Pero pag gusto, may paraan. Hindi naman dapat na sabihin walang budget eh.
Ah.
Gaano kalaki ang budget ng ating bansa taon-taon?
Mhm.
Nasa trilyon na po. Ito pong hinihingi namin na karagdagang pensyon.
Mhm.
Nasa 50 B lang na madadagdag na pondo kasi ang pumasa sa Kongreso ay 500 lamang na monthly pension.
Mhm.
Na kung yung susumahin, kung 8 million yung hindi nakakatanggap ng 8 million plus ang hindi nakakatanggap ng pension, eh simpleng mathematics lang naman po yun.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kung 40 times 500, eh sabihin natin i-round up na natin ng 50B.
Mhm. Opo. Mhm.
Napakaliit ng kailangan. Eh, nagtataka lang tayo kung bakit sasabihin walang pondo.
Mhm. Mm.
Hindi po, eh, ang senior citizen po ba ang gagawa ng paraan para magkapondo?
Mhm.
Siyempre po, lahat ng mambabatas.
Mhm. Mhm.
Nakapasa na po sa Kongreso, dapat mapaipasa na sa Senado. E kapuka nito, malapit na naman ang eleksyon.
Yan.
De mahal na mahal na naman nila ang ating mga senior citizen.
<chuckles> Ah.
Papangakuan. After ng eleksyon po, baliwala na si senior.
Mhm. Mhm.
Yun po ang problema sa atin, mahal na mahal pagka panahon ng eleksyon.
Mhm.
Pagkayari po, eh, parang mamamalimos na ang mga senior citizen sa gobyerno.
Hindi nasusustain.
Maliit na halaga lang po yung aming hinihingi kung bakit hindi magawa ng paraan.
Oo. Mm. Mm. So, may 500 pa ba nakakatanggap? Eh, di ba 1,000 na, Kong?
Actually, yung aming proposal is 1,000.
1,000.
Eh, dinadahilan nila, lalo na ng DBM, walang pondo, walang pera.
Mm. Mm.
So nakiusap na kami para mabigyan lang lahat. Nakiusap kami na baka naman pwede kahit 500. Kasi alam niyo yun, matutuwa na ang mga senior citizens na ika nga, magkaroon ng ban, magkaroon ng pensyon kahit sa maliit na halaga.
Mm. Mhm.
Kasi po, pagka yan ay na-approve na, eh madali na po natin i-amend na dagdagan natin kung ilang araw, ilang taon, 5 taon, gawing 1,000.
Mhm. Ah.
At least po, nakapag-umpisa tayo. Ang problema ngayon, hindi po nakapasa sa Senado, nasabi, walang pondo.
Mm.
Pero hindi po. Sino po ba dapat gumawa ng paraan? Ang tao po ba o ang mambabatas?
Hmm. Mhm.
Dapat po, di ba?
Mm.
Ganun lang po kasimple.
Mm, mm. Naku, eh, mukhang mahaba pa yan. Hopefully, maraming mga, of course, yung talagang hindi na kung ito hindi, yung iba hindi na umaabot talaga eh.
Eh,
Yung iba talagang kinamatayan na, 'di ba? Alam niyo 'yan.
opo, namatay, nag-aantay na nakanganga.
Oo. Kaantay na lang. Mm, mm.
Nakanganga, nag-aantay. Meron nga, mga 80 anyos na. Hindi pa nakakatanggap ng pensyon.
Mm. Mm.
Nakakalungkot po.
Opo, opo. Naku. Kong, unless kung may maidagdag ka, baka meron pa ho kayong panawagan bukod ho doon sa mga drugstore, yung mga, siyempre hindi na ho obligado magdala ng booklet yung ating mga senior citizens. Baka meron ho kayong mga karagdagang pampayo, panawagan sa mga lolo't lola ho natin, sa mga butika or sa mga drugstore pa. Lalo't talagang, kasi iba nakakalimutan na kung, di ba?
Oh.
Kaya mahaba yung pila eh.
Oo, yung senior moment na. Sana naman po ay sumunod ang ating mga drugstore dito sa ating administrative order ng DOH.
Mhm.
Kasi marami establishments tayo na talaga naman masukal na masukal sa loob nila na mabigyan ng diskwento ang ating mga senior citizens.
Mhm.
Sana naman po, konti lang halaga po yan, dapat hindi naman makaka-apekto yan sa kanilang kikitain.
Mhm.
Ay bigyan na silang masyadong mahigpit.
Mhm.
Kahit po wala ID, kung makita niyo yung tao na talagang senior na, uugod-ugod na, hihigpitan pa po nila.
Kailangan talaga ng gamot niyan. Oo.
Yan po yung problema sa atin eh.
Oho, oho. Dapat, ay, madagdag ko lang kung bago ka pala kita bitawan, yung mga senior citizen ba na naka member na ng, nag-automatic member ng PhilHealth, naapektuhan ba sila doon sa issue po sa budget?
Apektado rin po sila. Apektado po mga senior sila sa budget kaya.
Ayun. Mhm, mm.
Pero alam niyo naman, yung sa PhilHealth, tatanggalan ng pondo, eh hirap na hirap na nga po tayo. Ano, tapos
Opo. So,
Saan patatakbo ang mga seniors?
Opo.
Yun po yung ano.
Okay. Nako. Sige po, Kong. Opo. Nachachapi na si Kong. Kong?
Okay, maraming salamat at Merry Christmas sa inyo lahat.
Opo. Salamat po, Kong. Salamat po sa inyo pong oras sa mga susunod pang araw, sa mga susunod pang episode, magkaulinigan ho muli tayo. Marami pong salamat, Kong Ompong Ordanes.
Balitambayan!
Si Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes ang inyo pong napakinggan. So ulitin lamang ho natin yung naputol ho na binanggit ni Kong Ompong. Apektado pala, no, yung mga senior citizen na member po ng automatic member po ng PhilHealth dyan po sa budget, ano, sa zero subsidy para ho sa PhilHealth.